Back mga ka-vlogger sa magandang umaga. Tanghali na pala ngayon, alas siyete na ano. So yun na, kahit malaki ang buwan na sumubok ako mag-dive.
Kumako pala.
Kaso ah, yun, dahil maliwanag ang buwan na yun, kaunti ang nahuli natin.
Oh, mo.
<laughs> Pakita ko sa inyo ulit yung aking nahuli, ano, stadium.
Pakita.
Siya ka-vloggers oh. Ah, puno rin naman yung palanggana, libre na yung pangulam ito. Tayong samaral. Ah, meron tayong cuttlefish. Dalawa itong magkasama. Nahuli, nahuli ko parehas. Nasaan ba yung isa niya? Ah, ito, Mariko. Ito.
Wow.
Wala na, Ray.
Ito yung isa. Oh. Yan, dalawa yun sila.
Ow!
Cuttlefish. Tsaka meron na naman tayong banagang dapa. Yun, buhay pa oh.
Ay po.
Talupak sa English. <laughs> Talupak.
Ano?
Meron tayong mga tawag niyan, yung masarap.
Ay, ate, ate.
Ayun, nagapang na oh. Meron tayong mga isdang lapu-lapo.
Oh, ano ito ay?
Baraka.
Bastos kong hayop na ito.
Ayun, nagapang na.
Bastos
Dito ka lang. Huwag kang umalis. Yan na. Yan, baraka, lapu-lapo.
Yeah.
Masarap yan sinigang. Meron tayong yanggutan. Meron tayong kuyog.
Dapat na talaga sa akin ito.
Ayan. Ayan, kuyog.
Kaya, kumain kayo.
Apat ang ating kuyog. Ayan. At ayan pa ang galaw. Meron tayong mga tangislawin pa rin ito. Ayan. Dito ka nga sa tabi. At ikaw ay malikot. Ayan. Tangislawin. Meron tayong isang pirasong pusit. Dito ka sa... Ayan. Ayan. Ito.
Ay, igat ka na naman.
Ayan.
Dapat di mo na pinapana yan.
Ah, malalaglag pa.
Wala lang naman.
Ayan ang meron tayong uh, maming.
Yan ang akin.
Ayan, maming yan. Meron tayong igat. Ayan, di ko na ilalagay yan sa lamesa. At saka ito. Sarap to, ano? Tawag niyan.
Yan! Akin!
Masarap to. Iihaw. Ihaw natin.
Ay, wag! Akin!
Ihaw.
Akin!
Biyaw natin yan, kaya.
Pa!
Ay, ay, paano yan?
Akin nga yun!
So yung mga ka-vloggers, ang nahuli natin ay yan.
Ati yun, guys.
Samaral, <clears throat> banagang dapa. Kala ko hindi ako makahuli ng gayang isda at maliwanag ang buwan. Kaso ayun, nakahuli pa rin ng panghulam. Ayan. Kuyog.
Tang orange.
Matataba yan, kuyog. So mga vloggers, ah, nakita na naman ninyo yung aking nahuli. Ano?
Pinadala mo kay picture, eh, picturean mo.
Ayan. Oh.
Pinasa mo yung picture.
Nahuli ko ngayong umaga. Ah, maraming salamat ulit. Dahil sa maiksing video ito, hindi na ako magpapahaba pa ng mga video para ano, hindi ba nakakaanong panoorin, hanggang lamisa lang. Ayan. So yun, ah, maraming salamat ulit sa inyong mga na tiwala at suporta. At tabi dyan at natulong ano. Ayan, hanggang dito muna ang vlog. Rey Vloggers, bye bye.